Alam mo ba na minsan ay ginawa ng Diyos ang isang babae bilang isang estatwa ng asin para lamang sa pagbabalik-tanaw? Noong unang panahon, sa lunsod ng Sodoma, isang lugar kung saan namamahala ang katiwalian at walang limitasyon ng kasamaan, ay nanirahan ng isang lalaking nagngangalang Lot at ang kanyang pamilya. Isang gabi, dalawang makalangit na mensahero ang nagpakita sa kanilang pintuan na may desperadong utos. Dalhin ang iyong pamilya at umalis ka agad. Darating ang pagkawasak. Nang magsimulang magliyab ang langit sa apoy, tumakbo sila para sa kanilang buhay patungo sa mga bundok. Binalaan sila ng mga mensahero na huwag tumigil o lumingon sa anumang kadahilanan. Ngunit sa pagtakas nila, naramdaman ang asawa ni Lot na hinila ang kanyang puso patungo sa mundong iniiwan niya, ang kanyang tahanan, ang kanyang mga alaala, ang kanyang kaginhawaan. Sa isang maikling sandali ng pananabik, ibaling niya ang kanyang ulo at sa sandaling iyon, natapos ang pagtakas niya. Nanlamig ang kanyang katawan, natahimik ang kanyang diwa, at isang anyo na lamang ng asin ang natira, isang tahimik na saksing nakatitig magpakailanman patungo sa mga guho ng Sodoma. Ang sinaunang kwentong ito ay nagsisilbing paalala kapag tinawag tayo ng Diyos na sumulong, ang pagkapit sa nakaraan ay maaaring gawing trahedya ang kalayaan. Kung nagtitiwala ka na tinatawag pa rin tayo ng Diyos na humatol sa Sodoma para umasa, isulat ito sa ibaba. Hindi ako lilingon.